Ako pala si Roque Fernandez Junior Isa po akong coconut vendor po. May anak po akong ano, apat, puros lalaki po. Ah, parehas po sila nag-aaral lahat. Dati, pabagsak na yung negosyo ko, pero pinilit ko pa rin, ano, natulungan po ako ng ano. Salamat pa rin sa pagbigay nila ng tulong sa akin ni Ma'am Villar. Mas lalong ano, lumakas pa po yung pwesto namin nung natulong ng bigay, nagbigay sila sa amin. Ma'am Camille Villar, maraming salamat po sa tulong na ibinigay niyo at sana mas marami pa pong matutulungan na kagaya ko na ibang taong nangangailangan po. Maraming salamat po.